Hi guys! Kumusta kayo guys? Andito na naman tayo guys sa Paresan ni Diwata. Dito sa may Diokno. At maya-maya guys ay mag-order tayo guys ng pagkain. Tayo ay nagpahinga muna guys saglit. Dahil nilakad natin guys mula MOA sa may tulay hanggang dito kay Diwata. Yan po yung mga kumakain guys ngayon kay Diwata. At tanghaling tapat mga kaisarog. Ito po yung sitwasyon guys dito guys kay Diwata. Marami pa naman guys mga ilan-ilan na mga kumakain, may nadating, may naalis.
Maganda na ito. Ano, doon may malilim na ano.
Yan guys ang sitwasyon guys dito sa Paresan ni Diwata. At titingnan natin guys yung mga lutong ulam ni Diwata, kung ano mga ulam ang narito. Mayroong guys na ano, fried chicken. May bistik bangus. Ayan. Guys, oh, lalaki ng mga manok guys ni Diwata. Ayan, sobrang lalaki mga kaisarog. May longganisa. Mayroong dinakdakan.
Ito yung mga price niya guys. Ito. Lalaki ng mga manok guys, yung hita. Magkano dito sir sa manok?
140.
140. Only rice na yan.
Two rice.
2 rice. Teka, saglit guys. Tayo pipili muna. Yan, dinakdakan.
Nasa
Ito yung overload nila guys ni Diwata.
Sabaw.
Sige, bili mo. Magkano sa chicken?
140.
140. Only rice. May drinks na yan.
Two rice.
2 rice.
Magkano yan? Dalawang rice.
Padalawang rice, hindi siya ano.
Magkano?
Chicken, 2 rice lang.
Magkano siya?
140.
Wala nang only rice guys si Diwata. Nawala ang only rice.
Ito isang pares para sa sabaw.
At maya-maya guys, pag-iisipan natin guys kung yung order na manok ang kukunin natin or magmami na lang tayo. Nawala na ang only rice ni Diwata. Pero kahit nawala ang only rice ni Diwata guys, ay sulit pa naman ang ibang mga ano niya order dito na mga pagkain. May drinks pa naman, only sabaw. At saka masarap ang lutong ulam nila guys dito.
At marami na guys pinagbago guys ang Paresan ni Diwata rito. Tulad ng mga unang vlog natin ay naipakita ko na po sa inyo guys yung bubong pinaganda at mayroon na rin na CR. At mga bago na yung mga empleyado ni Diwata dito guys. Hindi na natin nakita yung mga babae na mga cashier na malimit natin makita dito guys. Mga lalaki yung mga cashier ni Diwata ngayon at saka yung mga empleyado. At yan po yung sitwasyon mga kaisarog dito sa Paresan ni Diwata. Halos hindi na natin guys madatnan si Diwata rito sa kanyang parisan. Siguro nasa ibang branches siya o kaya sa may Cavite na may pinagagawa siya doon na malaking bahay daw at may bagong bukas din na parisan sa Cavite. Halos pinaganda na ni Diwata guys yung parisan dito sa may Diokno. Kaya safe na yung mga kumakain. Ganitong malakas ang ulan, matindi ang sikat ng araw ay safe tayo na kumakain po dito sa Paresan ni Diwata. Napakalaking bagay po ang ginawa ni Diwata at naisip po ni Diwata na pagandahin ang kanyang parisan dito.
At hindi na tulad guys nung dati na talagang pinipilahan si Diwata. Dahil marami na kasi guys na naglabasan ng mga parisan bago dumating dito sa kanya ay marami ng mga kakumpetensya si Diwata. Kaya yung iba nahahati yung mga customer. At pwede na pala guys mag-park dito sa labas oh. Pinapayagan na uli na mag-park mga kaisarog, pero kahit dito sa labas mag-park ay may naniningil. 20-20 pa rin ang bayad. 20 pesos. At may nangungulikta ng mga nag-a-assist na nagpapapark dito sa labas. Okay, at naipakita uli natin guys sa inyo yung parisan ni Diwata, yung update natin ngayon guys, na wala naman pinagbago. At kahit sabihin natin na humina si Diwata, ay tuloy-tuloy pa rin naman yung customer. May dumarating, may umaalis. Malaking bagay pa rin kay Diwata na may mga customer pa rin. Tulad ko guys, kahit gaano tayo kalayo, ay sinasadya natin si Diwata. Dahil hindi naman sa tayo ay nambobola o nagyayabang, nasasarapan ako sa pares ni Diwata.
Masarap ang kanyang Pares Mami Overload. Kaya tinatangkilik natin guys at binabalik-balikan. Ayan.